Triple kill! Maniac!
Narito na ang mga malalaking pagbabago sa larong Mobile Legends na tiyak maninibago ka kung hindi mo pa alam. May mga adjustment sa mga items at game mechanics sa bagong patch na inilabas sa original server na tiyak makakaapekto sa buong laro. Kaya kung ikaw ang tipo ng M L player na hindi nagbabasa ng patch notes, pagkakataon mo nang malaman ang mga ito. Kaya kung interesado ka, panoorin mo ang buong video para mas lalo ka pang matuto. Paulit-ulit kong sinasabi idol, na sa mundo ng Mobile Legends, kapag marami kang alam, tiyak ikaw palagi ang lamang. Sa bagong patch notes na inilabas ni Moonton, may mga adjustment sa items at game mechanics. Unahin natin sa items. Binago na ang Lightning Truncheon. Dati, mana-based ang additional damage na makukuha mo sa Lightning Truncheon dahil kung malaki ang mana mo, tataas din ang additional damage na maibibigay nito. Kaya noon, item combo ng Lightning Truncheon ang Clock of Destiny dahil sa mataas na additional mana ang maibibigay nito. Ngunit sa bagong patch, nakaayon na sa mataas na magic power ang additional damage na maibibigay ng Lightning Truncheon. Ibig sabihin, kailangan mo nang magbuo ng Holy Crystal o Blood Wings para ipares dito sa Lightning Truncheon para mapakinabangan mo ang additional damage na maibibigay nito. Ibig sabihin din nito na pwede nang magbuo ng Lightning Truncheon ang mga mage heroes na walang mana, kagaya ni Guinevere at Kimmy.
Triple kill! Great play! Launch attack!
Pumunta naman tayo sa game mechanics. Heto, pakinggan nyo ng mabuti mga idol, hindi na consider bilang basic creeps ang Turtle at Lord. Ibig sabihin, hindi na applicable sa Turtle at Lord ang forty percent damage reduction kapag naka-Retribution Battle Spell ka. Ang mas malala pa doon, tinaasan pa nila ang H P-based damage na maibibigay ng Lord. Ibig sabihin nito idol, mas masakit na ngayon ang maibibigay na damage ng Lord kahit pa naka-Retribution Battle Spell ka. Hudyat na ba ito ng pagpasok ulit ng mga assassin junglers meta? At katapusan na nga ba ng mga utility jungler?
Triple kill! An ally has slain Lord!
Alamin din natin ang mga binago sa emblem. Dahil hindi masyadong makaka-benefit ang mga marksman at fighter heroes na reliant sa attack speed na gumagamit ng core talent na Weakness Finder, ginawa na nilang ninety percent ang slow effect nito. Ang kagandahan pa, ay mababawasan din ng fifty percent ang attack speed ng kalaban na maapektuhan ng Weakness Finder. May cooldown itong ten seconds, ngunit mare-reduce pa ito ng one second kada basic attack hanggang sa three seconds na lang. Ang Assassin Emblem naman ay na-nerf dahil nabawasan ng two points, ang adaptive penetration nito mula sixteen ay naging fourteen na lang. Maging ang Wilderness Blessing ay hindi rin nakaligtas dahil na-nerf din ito. Mula kasi sa fifteen percent movement speed boosts nito, ay naging ten percent na lang.
Ang Master Assassin naman ay nabuff. Naging seven percent na ang damage increase nito, maging ang killing spree ay nabuff din, dahil naging twenty percent na ang movement speed boost na maibibigay nito. Ngunit ang Quantum Charge naman ay na-nerf, dahil naging thirty percent na lang ang movement speed boost na maibibigay nito. Maging ang Impure Rage ay na-nerf din, binawasan ang scaling ng additional damage na maibibigay nito, at naging forty-four hanggang two hundred forty na lang ito.
Legendary!
At yan na lahat ang sa tingin kong mga importante at malalaking mga pagbabago sa larong Mobile Legends, na tiyak makakaapekto sa buong laro, at dapat mong malaman, para makapag-adjust ka kaagad, idol. Para sa mas kompletong listahan ng mga binago sa patch na ito, maglaan ka ng oras na basahin ang bagong patch na inilabas ni Moonton, bago ka sumalang sa rank game. Mas maigi kasi mga idol, na alam natin ang mga binago sa laro, para mas ma-utilize natin at maging aware tayo sa lahat ng mga ito. Bago ko tapusin ang bidyong ito, maraming salamat sa inyong lahat mga idol, dahil umabot na tayo ng six thousand sa Facebook, one point six thousand sa YouTube, at two point four thousand naman sa TikTok. Asahan ninyong mas gaganahan pa akong gumawa ng mga makabuluhang content para maging gabay sa inyong paglalaro sa Mobile Legends. Tapusin mo muna idol hanggang sa dulo ang bidyong ito, at baka pangalan mo na ang ipagsisigawan ko.
Triple kill!
Shoutout sa lahat ng mga solid kong mga followers kagaya nina Hasidin Sahipa Erahani, Benjamin Bernal, Michael Cabriga, Albert Arellano Agluba, Alvin Galvan, Joshua Quizon, Rene Torno Tyros, Ramon Alfeche, Raymark Camansa, Flor de Ken Nunez, Albazar Maliga, Rainboy Malayang at Rommel Katahan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo mga idolo. Hanggang sa susunod ko pang mga video.